Hi! Hello! Welcome to my channel. My name is Sharon. Una sa lahat, thank you very much po sa mga sumusuporta sa aking channel at sa mga bago pa lang po at nagagawi ngayon. Um, please subscribe and support my channel. Um, disclaimer lang po, hindi ako expert or doktor. Nagsishare lang po ako ng mga experiences ko at mga kaalaman ko sa certain topics. Ngayong araw na po ito, ang question ay, hindi alam na buntis na pala at patuloy pa rin umiinom ng pills. May epekto ba yun kay baby, yung pag-inom ng pills? Siguro it, so, siguro ito yung sitwasyon na um, uminom ka ng pills pero naka-skip ka ng araw tapos na-tiyempuhan, na buo. And then patuloy, hindi mo alam na, na may nabuo na pala at patuloy pa rin ang pag-inom ng pills. Ngayon, ang kinakatakot niya is yung pag-inom ng pills ba ay may epekto dun sa fetus or dun sa baby or batang nabuo. Una sa lahat po, wala po yung epekto kasi yung pills po ay pang hormone lang po siya. Pang hormone lang po siya or additional hormone sa babae para mapigilan yung pagbubuntis. Pero hindi po siya sobrang lakas na gamot, na gamot katulad ng mga antibiotic or iba pang gamot na bawal sa mga buntis. So, safe po ang inyong baby kung patuloy pa rin kayong um, umiinom ng pills, hindi nyo naman alam na buntis na pala kayo. So, the best thing to do is just to stop um, taking pills. Kung alam niyo na buntis kayo, stop mo na yung pag-take ng pills kasi wala na siyang, um, parang wala na siyang ganap. <laughs> Hindi na siya e-epekto kasi buntis ka na. So, wala na siyang dahilan para inumin pa. So, yun lamang po ang katanungan. Sana ay meron kayong kahit natutunan, kahit papaano. Maraming salamat po. And please don't forget to subscribe to my channel. Thank you very much for watching. Bye!